11 katao sa Ilocos Sur sugatan matapos tumagilid ang sinasakyan nilang jeep sa kalsada. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Hindi bababa sa 11 katao ang sugatan nang mawala ng preno ang isang pampasaherong jeepney at tumagilid habang bumabiyahe sa kalsada sa Narvacan, Ilocos Sur. Ayon sa pulisya, ang jeepney ay patungo sa Narvacan, Ilocos Sur mula Bangued, Abra nang mawalan nito ng preno sa isang matarik at kurbadang bahagi ng Ilocos Sur Abra Road sa Barangay Lungog. Sa pagtatangka ng driver na pigilan ang sasakyang mahulog sa bangin, binangga nito ang gilid ng burol dahilan para tumagilid ito. Lahat ng 11 pasahero kabilang ang driver ay nagtamo ng mga pinsala sa insidente at mabilis na dinala sa ospital. Samantala, nangako namang tutulong sa kanilang gastusin sa pagpapagamot ang operator ng jeepney. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.